Nagpaputok umano ng warning shot ang isang U S Navy Arleigh Burke class guided missile destroyer. Hindi rin umano papayagan ng U S Navy na magpatuloy ang mga ginagawang panghaharang ng Chinese Coast Guard
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na nagpaputok umano ng warning shot ang isang U S Navy Arleigh Burke class guided missile destroyer laban sa mga Chinese fishing vessel na nagkukumpulan malapit sa Pag-asa Island noong mga nakaraang araw. Dineploy ng U S Navy ang U S S Milius sa West Philippine Sea upang magsagawa ng Freedom of Navigation Operation at tulungan ang Philippine Coast Guard na bantayan at protektahan ang mga teritoryong pagmamay-ari ng Pilipinas. Nang tumungo ang nasabing warship malapit sa Pag-asa Island, agad umanong hinarang ito ng ilang mga Chinese fishing vessel upang hindi makalapit sa nasabing isla, ngunit nagulat ang mga Chinese nang bigla umanong nagpaputok ng warning shot ang U S S Milius. Sinabi sa report ng U S Navy na dahil umano sa sobrang takot ng mga Chinese, agad na nagsiyalisan ang mga ito at lumayo sa Pag-asa Island at idinagdag nito na ilegal at delikado umano ang ginawang pangharang ng Chinese militia sa kanilang warship. Iniulat naman ito matapos mangako ang gobyerno ng Estados Unidos na ituloy ang pinaplanong investment nito sa ekonomiya ng Pilipinas, kabilang ang mga social economic programs sa mga komunidad na kung saan matatagpuan ang mga site ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na nangako umano ang gobyerno ng Estados Unidos sa ginawa nilang ministerial dialogue sa Washington D C na kung saan ay dinaluhan ng mga defense at foreign minister ng Pilipinas at Amerika. Dagdag ni Teodoro na nangako ang Estados Unidos na maglaan ng isang daang milyong dolyar para sa modernization ng Armed Forces of the Philippines at gagamitin ang pondo sa pagbili ng mga humanitarian assistance at disaster relief, medium lift helicopter para sa disaster response at non-combat operation ng sandatahang lakas.
Nagpasya din ang Estados Unidos na taasan at dagdagan ng pondo para sa development ng mga EDCA site mula sa eighty-two million dollars hanggang sa one hundred million dollars o may katumbas na five point five billion pesos, at dahil dito magiging eleven billion pesos na ang kabuuang pondo para sa mga helicopter at mga EDCA project. Sinabi ni Teodoro ang iba't ibang mga proyekto sa mga EDCA site na ito na kung saan ay karamihan ay para sa warehousing at storage ng mga humanitarian assistance, ang disaster relief related na mga kagamitan ay inaasahan makokompleto sa huling bahagi ng taong ito. Ang mga kasalukuyang lokasyon ng mga military base para sa mga American troops sa ilalim ng EDCA ay kinabibilangan ng Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Lumbia Airport sa Cagayan de Oro, at Benito Ebuen Air Base sa Mactan, Cebu.
Samantala sa ibang mga ulat,
Sinabi umano ng isang opisyal ng U S Navy na balak nilang putulan ng sungay ang mga agresibong Chinese Coast Guard at militia sa West Philippine Sea at sinabi na hindi nila papayagan magpatuloy ang mga pang-aabuso ng China sa nasabing karagatan. Sinabi ng U S Navy na sa pamamagitan ng pagdi-deploy nito ng mga karagdagang barko malapit sa mga islang kinokontrol ng Pilipinas tulad ng Pag-asa Island, mabilis umano silang makapagbigay ng tulong sa Philippine Navy at Coast Guard. Hindi rin umano papayagan ng U S Navy na magpatuloy ang mga ginagawang panghaharang ng Chinese Coast Guard sa mga Pinoy na mangingisda sa West Philippine Sea at layon nitong matulungan ang mga Pilipino na maipagpatuloy ang kanilang paghahanap buhay sa lugar. Iniulat naman ito matapos muling iginihit ng China na patuloy na pinapataas ng Estados Unidos ang tensyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng military deployment nito sa Asia-Pacific region. Inanunsyo rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na papayagan niya ang mga U S forces na gamitin ang mga military base nito sa Pilipinas.
Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin sa mga reporters na patuloy na sinusulong ng Estados Unidos ang pansarili nitong interes sa Asia Pacific at ito ay magpapaigting lamang sa tensyon at magdadala ng panganib sa kapayapaan at estabilidad sa buong rehiyon. Ang Pilipinas at Estados Unidos na matagal nang magkaalyado ay nagkasundo na palawakin ang pangmilitar na kooperasyon nito, lalong-lalo na sa mga strategic areas ng bansa, habang pareho nilang sinisikap na kontrahin ang patuloy na pagiging asertibo ng komunistang bansa sa West Philippine Sea. Ang twenty fourteen Enhanced Defense Cooperation Agreement ay magbibigay sa mga U S forces ng access sa limang mga base sa Pilipinas. Ito ay mas pinalawak at mayroon ng siyam na lokasyon sa buong bansa at inaasahan na makakatulong ito sa pagprotekta sa mga lugar na pilit na inaangkin ng China. Usap-usapan ng mga eksperto na dalawa sa mga lokasyon na ito ay nasa Northern Province ng Cagayan na kung saan ay wala pa umanong apat na daang kilometro mula sa Taiwan na nakikita ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Sinabi naman ni Wang Wenbin na ang mga bansa ay dapat na maging mas maingat at iwasang magpagamit sa Estados Unidos. Sinabi rin niya ng defense at security cooperation sa pagitan ng mga bansa ay dapat makatulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at estabilidad sa buong rehiyon. Idinagdag ni Wang na umaasa sila na magkaroon ng pagkakaunawaan at tiwala ang China at Pilipinas sa isa't isa sa mga talakayang tungkol sa wastong paghawak sa mga maritime dispute at pagsusulong ng praktikal na maritime cooperation sa pagitan ng dalawang bansa.